Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na injury report patungkol kay Kawhi Leonard. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang kasalukuyang kalagayan ngayon ng Los Angeles Lakers matapos ang mga laro ng N B A ngayong araw, March thirteen. Matagumpay nga po mga katrops na na-pull off ng Minnesota Timberwolves ang kanilang twenty-two point comeback win laban sa Los Angeles Clippers sa score na one eighteen to one hundred sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Anthony Edwards na nagtala nga po ng thirty-seven points at eight rebounds, Mike Conley na kumuha ng twenty-three points, at si Nickeil Alexander-Walker na kumuha naman ng twenty-eight points off the bench. Kaya dahil nga po dyan ay nagawa na nga po ng Minnesota Timberwolves na maiangat sa forty-five wins at twenty-one losses ang kanilang record bilang ika-third seed sa standings ng Western Conference. Habang ang Los Angeles Clippers naman nga po ay bumagsak sa forty-one wins at twenty-three losses sa kabila ng naitalang twenty-two points ni Paul George. Pero ang mas pinag-aalala nga po ngayon ng kanilang team at ng kanilang mga fans ay ang kalagayan ngayon ng kanilang superstar na si Kawhi Leonard matapos itong umalis sa kanilang laro at sa arena sa halftime. Kaya marami na nga po nagtatanong kung anong rason, bakit nga ba ginawa niya ito? Well, ayon nga daw po sa ibinulgar na balita ng Clippers, nagtamo nga daw po si Kawhi Leonard ng injury matapos sumakit ang kanyang likod, kaya napilitan na nga po ang kanilang team na hindi na lamang siya paglaruin sa kanilang game. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa kasalukuyang kalagayan ngayon ng Los Angeles Lakers matapos ang mga laro ng N B A ngayong araw, March thirteen. Medyo hindi nga po umayon ang resulta ng mga laro ngayong araw sa N B A sa Los Angeles Lakers, gayong halos sa mga koponang dapat sana'y makakatulong sa Lakers na makaangat sa standings ng Western Conference ay natalo dito. Unang-una na nga po dyan ay ang pagkakatalo ng San Antonio Spurs laban sa Houston Rockets sa score na one oh three to one oh one. Bukod rin nga po dyan ay natalo rin naman nga po ang koponan ng Milwaukee Bucks sa kanilang game laban sa Sacramento Kings sa score na one twenty-nine to ninety-four matapos mag-struggle ang halos lahat ng kanilang mga manlalaro maliban kay Giannis Antetokounmpo. Kaya dahil nga po dyan ay nagawa nga po ng Kings na maiangat ang kanilang record sa thirty-seven wins at twenty-seven losses bilang ika seven seed sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po ng mga nangyari ngayong araw, ay maganda pa rin naman nga po ang pwesto ngayon ng Lakers bilang ika nine seed sa West sa kanilang kasalukuyang record na thirty-six wins at thirty losses.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.